Ate, ano po pangalan niyo, ate?
Ako po si Ginang Erlinda Salmasan.
Ayan. Nakapagbenta na po ba kayo ng tanim niyong palay?
Opo.
Kailan po?
Noong April 1.
Noon din po ba kayo nagpagapas?
Opo.
Magkano po nyo naibenta ang inyong palay?
24.50 po.
Ano po ba yung bumili? Dayo o taga rito sa Guimba?
Eh, palagay ko po dayo kasi ahente lang taga-Guimba eh.
Ah, dayo.
Opo.
Mhm. Inalam ba yung MC ng inyong palay?
Yun na po, hindi nila pinaalam, basta prinesyuhan lang po yun ng 24.50.
24.50. Ayun po. Eh, dati na ba kayong nagbebenta doon sa ahente na yon?
Eh, nung nakaraan po, ang bumili sa amin taga-Jaen.
Opo.
Pero nito, hindi nagpunta yung ahente ng Jaen, yung ahente ng Labong.
Alabong.
Opo.
Ayun, kaya dayo talaga.
Opo.
Wala bang namimili rito na taga-Guimba?
Marami po. Kaya lang, mas mababa kasi sila. Mas mataas ang bumibili yung mga dayo. Kaya siyempre, kami magsasaka, hanap namin yung mataas na presyo.
Ayun. O, sige po, maraming salamat.